Aresto sa Ninoy Aquino International Airport ang isang uh, Japanese national at isang uh, Filipina na asawa nito nitong weekend dahil sa umano'y illegal na recruitment at qualified human trafficking ayon sa kumpirmasyon ng Department of Migrant Workers. Target umano ng mag-asawa ang mga overseas Filipino workers o F O F Ws na pinag, uh, pinangakuan ng trabaho sa Japan sa ilalim ng Technical Internship Training Program. Tayo nga kay D M W Undersecretary Bernard Olalia, ipinangako sa mga aplikante na sila ay magiging factory workers na may buwanang sahod na one hundred twenty thousand yen. Ngunit pagdating sa Japan ay uh, inililipat umano sila sa ibang employer labag sa orihinal na kasunduan. Nagsimula ang investigasyon na magsumbong ang dalawang aplikante sa Migrant Workers Protection Bureau sa isinagawang entrapment operation katuwang ang Ninoy Aquino International Airport Task Force at Manila Police District Intelligence. Naaresto ang mag-asawa at nasabat ang walong overseas Filipino workers, limang babae at tatlong lalaki na pauwi na sana sa Japan. Ayon kay Olalia, kumita o kumikita umano ang mga recruiter ng thirty thousand pesos kada overseas Filipino workers. Natatanggap aniya ng worker ang sahod pero hindi nila alam na mas malaki pa sana ang kita nila kung legal ang proseso. Nadiskubre rin na ang recruitment agency na ginagamit ng mag-asawa ay hindi lisensyado, walang job order at hindi accredited ng Department of Migrant Workers. Binigyang diin ng kalihim ng D M W na si Hans Leo Cacdac ang kaligtasan o itong uh, mga uh, kasong uh, kakaharapin kapag nag-recruit ng walang lisensya. Isang count agad, yan ng illegal recruitment na may minimum na anim na taong pagkakabilanggo. Dagdag pa ng ahensya, bahagi ito ng mas malawak na kampanya kontra illegal recruitment na unang, o sa unang limang buwan ho ng taong ito. Higit dalawang daang individual na ang naaresto kaugnay ng peking job offer sa Japan, Cambodia at Myanmar, pati na rin paggamit ho ng mga fake visa at hindi otorisadong training centers. Patuloy ang investigasyon kung may iba pang nabiktima mag-asawa at kung may mga kasabwat silang sangkot sa naturang operasyon.